Ma'am, paano po ba makuha natin ang ating sahod dito sa Facebook kung PayPal ang inilagay natin sa ating payout account? At paano rin po ba malaman kung sasahod na tayo? Ang una lang po ninyong gawin, guys, ay magpunta kayo dito sa inyong monetization. Ito, i-click nyo yan. Tapos, mapunta na kayo dito sa inyong tools, di ba? Tapos, meron kayo makita na payout, i-click ninyo yan. Tapos, di ba, yung sasahurin natin, makita natin processing. Kapag ang processing ay naka-paid na po, ibig sabihin ay sasahod ka na. Ngayon, magpunta po kayo ngayon sa inyong email. Sa menu ng ating cellphone, i-click natin tong letter M. Nandito po yung email natin, no? Ang i-click natin yung email na inilagay natin doon sa ating PayPal account. Pag na-click na natin yung email, ganito po ang makita natin. Ayan, Facebook has sent you a money. Kapag meron ka ng sasahurin. Pero kapag halimbawa, wala pa, antayin mo lang dahil baka hindi pa na-send ni Facebook. Pag meron na halimbawa, punta ka ngayon sa PayPal mo. Ito. Pagkatapos, siyempre, i-convert mo pa yan, guys, into peso. Kasi ang ma-receive natin sa ating PayPal ay dollars. Kung paano naman natin ito i-convert into piso ay marami pong tutorial, guys, kung paano. Meron din po akong video kung paano, pakihanap nyo na lang po. Kapag ma-convert nyo na po yan into pesos, so pwede nyo na po yang i-transfer sa inyong PayMaya or sa inyong GCash. Kaya, pero kung bank account, meron kayong bank account, pwede din naman po sa bank account nyo isend ang pera ninyo sa PayPal. Itong